Mga kapatid, sa pagkakataong ito, si Brother Luel na isa sa bus preacher, nagpapahayag ng malinaw sa mga pasahero ng bus na ang tanda ng Diyos sa kanyang bayan ay ang pangingilin ng tuwing araw na ikapito o ang araw na Sabado. At kanya ring malinaw na ipinapaunawa sa mga pasahero ng bus na ang tanda ng kaaway o ng halimaw ay ang araw na Linggo. Ito ang tanda niya sa kanya pong bayan. At kanya rin pong isinaysay, mga kapatid, sa mga pasahero ng bus na malapit na rin pong ipatupad, i-enforce ng uh, kaaway ng ating Diyos ang batas na Linggo or Sunday Law, na kung saan gagamitin po ng kaaway ng Diyos ang mga hari o pangulo ng bawat bansa upang ang kanyang panukala ay matupad na ang bayan ng Diyos ay pahirapan niya dahil hindi ito sumusunod sa kanyang mga utos. Kaya kanyang ipanliwanag ni Brother Lowell na kapag dumating ito ay huwag po natin itong tanggapin dahil ito po ay utos ng halimaw o ni Satanas na kaaway ng ating pong mahal na Diyos. Mamaya-maya, mga kapatid, inyo pong malaman at marinig ang buong pagsasalaysay at pagpapaunawa ni Brother Lowell sa mga pasahero ng bus. At ito naman ang mga pasahirong nakapakinig ay malaya nila itong tinanggap ang mga impormasyong ito na nagpapahayag na ang araw po na Sabado o ang araw na Sabat ay hindi po ito Linggo kung hindi ito ay Sabado, na ang ikapitong araw ay siya pong tanda ng Diyos sa kanya pong bayan, at ang tanda naman ng halimaw o ni Satanas sa kanyang mga tagasunod o lingkod ay ang araw na Linggo. Pakinggan po natin, mga kapatid, ang pahayag at pagpapaunawa ni Brother Lowell sa mga pasahero ng bus.
Bantayan niyo mga kaibigan, kapag naiproklama ang Sunday Law sa buong mundo, ipapangilin ng tao ang kabanalan ng linggo, yun po ay, ay matatanggap na natin yung mark of the beast. Kasi ang tanda po na tinatawag dito sa banal na kasulatan, ituturo ko sa inyo ang tunay na tanda. Ayan. Kasi once na may tanda tayo ng Diyos, hindi tanda ng hayop. Ayan, ituturo ko sa inyo yung ano ba yung tanda ng Diyos. Sa Ezekiel twenty verse twelve and twenty. Kasi dapat na malaman natin ito mga kaibigan kasi maaari tayong madamay doon sa salot na ibibigay ng ating Panginoon.
Ayan, ito sabi ito, ito yung tanda, tandaan nyo mga kaibigan, kung kayo ay may mga Biblia, sa Ezekiel twenty, verse twelve at twenty. Ang sabi dito, bukod dito, ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking Sabat. Ito pala yung Sabat na tanda. Bilang isang tanda sa pagitan ko at nila upang kanilang malaman na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa kanila. Ito pala yung tanda ng Diyos. Pero anong ginawa ng kaaway? Lininlang yung mga tao. Pinalitan yung kabanalan ng Sabado, ginawang Linggo. Ito sa twenty, tingnan niyo mga kaibigan. Inyong ingatang banal ang aking mga Sabat upang ang mga iyon ay maging tanda sa pagitan ko at pagitan ninyo. Tanda pala ito. Yung Sabat po mga kaibigan. At once na wala tayong tanda ng Diyos, mayroon tayong tanda ng halimaw. Kasi isasabatas po ito mga kaibigan. At ang magsasabatas nito, yung dalawang halimaw dito sa Revelation thirteen. Alam niyo ba ang dalawang halimaw na ito? It is the religious leader at saka yung, uh, political power. Magsasanib po itong dalawang pwersa. Ito totoo mga kaibigan. Kapag nabalitaan nyo na pinatupad ang Sunday law, huwag nyo kayo, kayong mag, huwag nyo tatanggapin yon. Pag-aralan nyo yung Biblia, alamin nyo kung ano ba talaga ang tunay na Sabat. Yun po ang tanggapin nyo kasi yun ang tunay na tanda ng Diyos na ibinigay niya. Kasi once na tinanggap po natin ang huwad na Sabat na ito, tayo po ay tatanggap ng seven last plagues. Alam niyo ba kung anong seven last plagues, mga kaibigan? Ito po yung sugat mula paa hanggang ulo na hindi gumagaling. Ito parang pigsa ito, mula paa hanggang ulo. At ano pa? Pupula ang dagat. Mamamatay lahat ng mga isda. Pupula ang mga tubig ng mga bukal ng tubig. It means wala na tayong maiinom na tubig kasi magiging dugo lahat yan. At ang makatanggap nito yung may mga tatak ng halimaw. At ano pa? Yung salot. Pagkatapos na matanggap natin yung sugat na napaka, napaka pandidiring sugat, pupula yung dagat, pupula yung mga tubig, pati yung mga nasa mineral natin, pupula yan. Wala tayong maiinom. Kaya uhaw na uhaw tayo. At ano ba ang sunod? Iinit na matindi ang araw. Kaya kung mapapansin natin, ang araw ngayon ay napakainit na. Seven times na iinit po yung araw. May sugat tayo mula pa hanggang
So, yun po ang pagpapaunawa ni Brother Lowell tungkol po sa ang araw ng Sabat ay tanda ng Diyos uh, sa kanyang bayan at ang araw naman na Linggo ay tanda ng halimaw o ni Satanas sa kanyang mga tagasunod. So, kanya rin pong inulit-ulit at idiniin mga kapatid na kung ito ay darating na nga po ang pag uh, sa isabatas o pagsabatas nito ay huwag po nating tanggapin dahil ito ay uh, batas nga po ito o utos po ito ng halimaw o ni Satanas na kaaway ng ating pong mahal na Diyos. Upang maiwas din po tayo sa pitong salot na ito po ay ibababa ng Diyos sa mga tao na kanyang pinapanawagan o kaya tinatawagan, ngunit ito'y hindi nakikinig sa kanya pong mga babala. So ito pong uh, pitong salot ay puot po ito ng Diyos sa mga tao na nakarinig na ng pabalita, ngunit hindi po ito sumusunod sa kanya pong mga panawagan na ginamit po niya ang maraming mga lingkod ng Diyos na niwala sa ating Diyos upang ipahayag ang pabalitang ito. Ngunit hindi nakikinig, kaya ang pitong salot ay ito'y puot ng Diyos na binanggit nga po ni Brother Lowell na uh, sugat mula paa hanggang ulo at pupula ang dagat at lahat ng bagay sanlibutang ito ay mapapahamak maliban doon sa may tanda ng Diyos na ito po nga ang utos na ipangilin ang araw na Sabado o ang ikapitong araw. So mga kapatid, ate pong patuloy na pakinggan ang iba pang mga pahayag ng ate pong mga mangangaral sa Bus Preaching Ministry. Tayo po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga sponsor ng mga missionary booklets sa ating mga kapatiran sa iba't ibang dako ng sanlibutan na sila po'y patuloy na nakikibahagi sa gawain ng ating pong Panginoong Diyos at patuloy nating idalangin sila na ang mga manggagawa ng ating Panginoon ay lalo pang sumigla at ang ating pong mga kasama na mga sponsor ng missionary, missionary booklets ay lalo pang magiging mabuti ang kanila pong katawan, pangangalusugan o pang patuloy na makapaghanap buhay upang isuporta sa gawain ng ating pong Panginoong Diyos. So, yan po ang ating pong patuloy na dalangin sa lahat ng ating pong mga kapwa manggagawa na ang Diyos ay patuloy pong tutugon sa lahat ng ating pong pangangailangan at panalangin at kahilingan sa Kanya dahil tayo ay patuloy na nagiging kabahagi sa malapit ng magtatapos na gawain ng ating pong mahal na Diyos. Kaya salamat ng marami sa ating pong Diyos at salamat sa ating lahat na kayo ay patuloy naging kasama sa panalangin upang ang Diyos ay patuloy nating mabigyan ng kaluwalhatian. Salamat po at God bless sa inyong lahat.